Mga buwisit! Hindi niyo ako alila, hindi niyo ako alipin! Mabuti pa nga mga maid, may sweldo ako, wala!
Oy, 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 nagagalit ka yata eh. Ba't ka sumisigaw, ha?
Oh! Sumisigaw ako, nagagalit ako! Bakit puro damit ninyo itong nilalaban ko, ha? Bakit ako ni isa wala akong damit dito?
Eh, kasi yun ang gusto mo. Dahil sobrang pagmamahal mo sa akin, ang gusto mo, sinusuot mo yung mga damit ko lang.
Uh, ma'am, masakit ka hulo? Gusto mo ikuha kita ng gamot para kay Ako?
Sino ka? Sino kayong lahat, ha? Bakit ako nakarating dito? Anong lugar to? Paano ako nakapunta dito? Bakit naman patay na daga ang baho-baho? Ikaw ba'y mabaho?
Aba, naligo ko kanina. Aro, siya pa mo rin. Parang may sakit siya sa limot. Pero yung pa rin ang ugali, ha?
Ah... Ah...
Meron siyang amnesia, pero masungit pa rin.
I hindi ba delikado yan? Alam ko na. Kailangan paalam natin kay Tita Perla na.
Huwag na. Delikado buhay niya, sigurado doon siya hanapin.
Ay?
Dito na muna siya at alalayan lang natin ang kalagayan niya. Mga bata, Pikoy, may pag-uusapan tayo. Ganito gagawin natin.
Lindol! Lindol!
Walang lindol. Ginigising lang kita. Tanghali na. Magluto ka na ng almusal. Tamad!
Oh, ginugutom na kami.
Sino magluluto ng almusal?
Ikaw! Sino ba nagluluto ng almusal dito? Sige na, pastor!
Teka, teka nga muna ha, magkalinawan nga tayo. Bakit mo ako inuutusan? Bakit ako magluluto ng almusal? Sino ka ba?
Sino ako? <laughs> Mga bata, sino raw ako? Ako ang asawa mo.
Asawa? Ikaw, asawa ko? Hoy, mama ha? Hindi ikaw ang klase ng lalaki magugustuhan ko. Ang pangit-pangit mo! Hoy, at kayo ha? Tatawa-tawa kayo dyan? Ang dudungis ninyo? Sino ba kayo? At ikaw, sino ka? Bakit mukha kang syokoy?
Eh, hindi ako syokoy, ako si Pikoy, ma'am.
Anong ma'am?
Ma ma mamaya, pag nakaluto na, pag tatrabaho kami, aalis kami pag nakakain. Ito.
Ang mga batang ito, mga pamangkin natin. At ang tsokoy na to, si Pikoy. Wala kasing matandaan eh. Wala namang aksidente ka. Nagkaroon ka ng temporary amnesia. Eh, ni pangalan mo nga, hindi matandaan eh. Oh, anong pangalan mo?
Ang pangalan ko...
Oh, ano?
Ano ang pangalan ko?
Kita mo na. Wala kang maalala. Basta ito, tandaan mo. Tayong dalawa mag-asawa. At dito ka nakatira sa mabahong lugar na to. At sa araw-araw, ang trabaho mo, maglinis, magluto, maglaba at mamlansya. Maliwanag ba, Ling?
Anong ling?
Ling! Darling for short!
Kung talagang asawa kita, kailan kita napangasawa, ha?
Ang dami mo naman tanong eh. Nainis na ako! Gusto mo ba akong magalit? Alam ba kung paano ako magalit?
Aba, aba, aba! Paano ko nga magalit, ha? Sige nga, sige nga, sige nga.
O sige. Ganyan.
Eh, Ling? Paano nga ba magluto, Ling?
Problema mo na yun, Ling.
Ah, oo, Ling.
No?
Tama ka. Problema ko na nga.
Sige.
Ang galing mo, Ling.
Machong macho ka, Ling. Di ba? Oo nga, Ling. <laughs>
O bakit iiyak-iyak ka dyan? May reklamo ka ba? Ha?
Paano? Pwe, parang hindi ako marunong maglaba eh. Tapos, gaspang-gaspang na lang kamay ko. Sigurado ka ba ako naglalaba ng mga damit niyo dito?
Alangan naman ako. Pagkatapos mo maglaba, plantsahin mo yung mga pantalon ko at bilis-bilisan mo, ang bagal-bagal mo. Magluluto ka pa.
Oo. Tsaka ito na yung mga marumi ko. Tsaka pakilaban na rin at tsaka pakibilisan lang ha.
Ito rin ang akin! Ako rin, Chang! Bilisan niyo lang, ha?
Mga buwisit! Hindi niyo ako alila, hindi niyo ako alipin! Mabuti pa nga mga maid, may sweldo ako, wala!
Oy, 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 nagagalit ka yata eh. Ba't ka sumisigaw, ha?
Oh, sumisigaw ako, nagagalit ako! Bakit puro damit ninyo itong nilalaban ko, ha? Bakit ako ni isa wala akong damit dito?
Eh, kasi yun ang gusto mo. Dahil sobrang pagmamahal mo sa akin, ang gusto mo, sinusuot mo yung mga damit ko lang. Huwag ka na nga nagre-reklamo, aalis na ako, papasada pa ako eh.
Ano papasada? Ano ba trabaho mo?
Taxi driver.
Taxi driver ka ba kamo?
Oo. Bakit? Ano sama ron? Marangal ang trabaho yun ah.
Wala, parang may naalala lang ako pero wala naman.
Ah, ganun ba? O, sige, Ling. Aalis na ako, tanghali na eh. Bye, Ling. Ano? Sagot!
Oo na! Bye, Ling!
Ganyan ang gusto ko. Very sweet, very loving. Bye, Ling.
Paano ko kaya naging asawa yung driver na yan?
Ewan namin!
Sa videotape lang, di makuha-kuha. Sunod-sunod na kapalpakan na nangyayari sa mga aso mo, ha? Ano ba nangyayari? Hmm. Nalalaos ka na ba, Rocky?
Kabayo lang sa karera ang nalalaos.
Bigyan mo naman ako ng araw. Huwag kailangan mabibigay sa akin ng tape.
Isang linggo, nasa iyo na ang taong hinahanap natin.
Huwag na muna siyang bumalik dito. Hindi siya titigilan ng mga yon. Halos wasakin itong bahay dahil lamang sa paghanap ng videotape na yon. Ganon sila kadesperado.
Aling Perla, alam na ho ba ng mga pulis ang nangyari?
Oo. Elmo, kumusta siya? Hindi ba siya nagkakasakit? Air condition bang kwartong tinutulugan niya? Nakakakain ba siya ng husto? Alam mo, puro pagkaing Amerikano ang gusto niya. Iisang Pilipinong pagkain lang ang gustong-gusto niya. Ginataang alimasag.
Aling Perla, pwede ho ba panatag na lang ho niyo ang loob niyo? Pagtiwalaan lang ho kayo sa akin. Nasa mabuti naman ho siyang kalagayan eh.
Huwag kang hahara-hara dyan!
Ang bira ka naman, nagpapahinga tao eh.
Bahala ka. Mm. Tubuhan ka sana ng ugat dyan! <laughs>
Ingat ka, Ling. Baka mahulog ka dyan.
Umalis ka nga dyan, huwag mo ko istorbohin, ha?
Di naman kita iniistorbo eh. Ang sarap-sarap lang talaga makita ang sipag-sipag mo dyan. Oh! Sabi ko na nga ba eh, papatihulog ka. Alam mo,
Hmm.
naobserba ko si Diana eh. Mabait siyang tao. Lalo na ngayon na wala siya sa tama niya pag-isip. Ang bait-bait niya. Minsan nga iniisip ko eh. Ganyan lang siya. Huwag na siyang bumalik sa dati. Dahil baka bumalik yung yung dati niya ugali. Ang tsungit-tsungit! Ngayon, simple-simple siya, no? Malagu!
Sinabi ko na, Keka, maganda siya. Lalo na ngayon, di ba, wala siyang makeup.
Wah!
Pakasalan mo na eh.
Pugo! Yan, kain lang tayo. Ligo na kayo.
O sige, maliligo na kami.
Sige na nga, Chang. Ikaw magpapaligo sa amin, ha?
Oo, babalatan ko kayo para matanggal lahat ng libag ninyo.
Eh.
Aray! <laughs> Masakit yan, Ling!
Ling, namalengke kami ni Pikoy.
Oo? O talaga?
Ako magluluto nung ginataang alimasag. Masarap ako magluto. Pag natikman mo, tutulo ang laway mo, Ling.
Bakit ka ba nakikiling?
Uso eh. <laughs>
Ginataang alimasag, masarap ba yun?
Yun ang paborito mo.
Mm.
Ah, paborito ko ba yan?
Wow!
O sige, Ling, iluto mo na, ha? Paliliguan ko lang tong tatlong to, ha?
O sige.
Tara, magbalatan na tayo. Yan.
Alam mo, Chiki, importante sa tao yung laging malinis. Kaya araw-araw kailangan maliligo kayong tatlo, ha? Tanyo na, mga bagong ligo kayong babangon ninyo. Paamoy nga. Mm, bango naman! Ay, at saka kailangan pagkagising, pagkakain, at saka bago matulog, magsisipilyo muna ng ngipin, ha? Magmula ngayon, ganyan ang gagawin ninyo. Naintindihan nyo?
Opo, Chang!
Opo, Chang.
Patingin nga ng ngipin mo. Yan, kahit may isang bulok.
Mm.
Ikaw.
Ah.
Wow! Ikaw, patingin nga, patingin. Wow, ang ganda-ganda naman ng ngipin ng baby ko!
Hello!
Mm.
Magandang umaga!
Iditas, may ulam na naman tayo.
O may bisita pala kayo, Chiki.
Sino ho sila?
Ako si Ditas, kaibigan ng mga bata. Kaibigan din ni Elmo. Ikaw, sino ka?
Ako? <laughs> Eh di sino pa? Eh di asawa ni Elmo.
Asawa ni Elmo? Kailan pa?
Abay, matagal na.
Kasi wala naman nababanggit sa aking asawa si Elmo eh.
Ah, ganun ba? Naku, alam mo naman ang mga lalaki. Pag sa harap ng ibang babae, mga binata sila. Yung bang gusto pang makalusot?
Nanita, i Diana, mag-jealous-jealous siya.
Na napadaan lang ako. Mauna na ako.
Ay, Aling Ditas, yung pagkain, baka.
Oo nga pala. <laughs> Sige.
Salamat.
Goodbye.
Bye.
Hoy! Magaling na lalaki, lumabas ka nga dito! Hoy, ano ka ba, bingi?
Ling!
Huwag kayong alis dito, ha?
Siko! Nagluluto ako.
Hoy! Hoy!
Bakit, Ling?
Huwag mo akong malingling dyan, ha? Sino yung ditas na yan at ano mo siya?
Kaibigan, kapitbahay natin.
Ikaw, ha? Baka kung ano-anong kalokohan niya ginagawa mo dyan, ha?
Ano makalokohan yun? Nagseselos ka ba?
Eh, bakit hindi ako magseselos sa asawa mo ako? Ling!
Ling!
Ling! Ling, si Chiki, dalian mo.
Ha? Ano nangyari?
Nasa loob siya ng kwarto. Basta halika, dali!
Anong problema ba? Chiki, mainit ka.
Kawawa naman.
Chong, nilalagnat ako.
Oo nga.
Tinutubuan siya ng mga pula-pula hanggang dyan sa katawan niya. Dali na natin siya sa ospital, Ling.
Tigdas! Natural lang naman sa bata yan eh.
Oo nga, kami nga ni Pepito, nagkaroon na niyan eh.
Chang, huwag mo akong iiwan, ah.
Hmm? Hindi, Chiki, hindi kita iiwan. Babantayan kita buong magdamag, ha?
Chiki, may dala akong pansit. Baka gusto mo kumain.
Ayaw.
Ah, excuse me, Amadachi, your bag.
Domo arigato.
Okay, I go.
Wait, wait.
Okane, okane, ha? Agero.
そうそう、心配しないで。
Okane, agero.
彼は本当に優しいです。
Huh? Ah, uh, cannot understand.
だから プレゼントをあげます。
Cannot.
Ah, no, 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 no. We will give you a reward because you're a good man. Okane, okane. Money, money.
Oh, Pipito, bakit? Ba't ka umiiyak? Ha?
Andiyan.
Oh, Henry, nagkagalit ba kayo? Eh, anong problema?
Si Chang.
Bakit? Umalis ba? Ling? Ling, ano nangyari sa'yo? Ling?
Ling, nahawa ko kay Chiki.
Hmm. Nahawa ka?
Mm-mm. Ang dami ko na rin butlig-butlig. Huwag mo akong titingnan ng pangit-pangit ko.
Hindi, maganda ka pa rin. Saka huwag kang mag-alala. Ilang araw lang naman, tanggal na yan eh. Saka, Ling, pasensya ka na ha. Pati ikaw, nahawa kay Chiki.
Paano wala naman kasing magbabantay sa kanya? Nakakaawa naman si Chiki.
Y- y- yung regalo mo, ibigay mo na.
Ah, nag-shopping nga pala ako.
Huh?
Eto. Chiki, para sa'yo yan. Sukat mo. Maganda yan. Oh, Pipito, para sa'yo yan.
Yung akin, Chong.
Ito naman.
Yan.
Henry, sa'yo yan, ha?
Okay to ah.
Ikoy,
Uy, meron
Okay oh.
that's for you, ha?
din ako.
Ganda ng
Salamat, ne.
Okay?
kulay na to oh.
Naku! Ling! Sorry, ha. Nakalimutan kong...
Hindi bale na kahit wala ako. Mas kailangan naman ng mga bata yung pasalubong eh. Tsaka, mas kailangan naman ni Pico yan eh.
Ling, sorry, ha. Pasensya ka na rito sa mga nakayanan ko. O ito, para sa'yo. Mga damit. Akala mo nakalimutan kita, no?
Ay! Talaga? <laughs>
Ako pumili niyan.
Uy!
Sinukat ko pa nga, eh.
<laughs> Ikaw talaga puro kakalokohan. Ba't mo ba ako niloloko ng ganun? Talagang magagalit ako sa'yo kung wala akong pasalubong.
Pwede ba naman kita makalimutan? Ay, love na love kita.
Wow, sweet!
<laughs>
Salamat, Elmo, ha? Love na love din kita eh.
Ay, mga bagong damit. Ang gaganda! Hmm?
May pangako ako sa'yo. Paggaling na paggaling mo, mag-out of town tayong lahat.
Totoo?
Oh, promise!
Uy!
Oo, marami na tayong pera ngayon.
Wow!
Oo!